Magandang araw, kaibigan. Ako si Ryan para sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo ay mula sa Luke chapter 12 verse 35 to 38. Sabi sa verse 35 ng ebanghelyo, "Bigkisan ninyo ang inyong mga baywang at paliwanagin ninyo ang inyong mga ilawan o lampara." Mahalaga na maliwanag ang ilawan para tayo makakita at para tayo ay makita. To see and to be seen. Yung ilawan, nire-represent nito ang ating pananampalataya. Kapag may liwanag ang ating pananampalataya, nakikita natin kung saan tayo ginagabayan ng Diyos. Kahit may mga challenges o mga pagkakataon na parang madilim ang ating dinadaanan, hindi tayo basta maliligaw. Kasi may liwanag ng pananampalataya na gumagabay sa atin. Pero hindi lang yon. Yung ilaw din na yan nakikita ng iba. Ang paraan ng ating pakikitungo sa kapwa-tao, ang ating kabutihan, pagiging mapagpasensya at mapagmahal, dapat ay nagiging ilaw upang makita si Jesus sa pamamagitan natin. Kaya ang tanong, kaibigan, maliwanag pa ba yung ilaw natin? Kumikilos pa ba tayo para maging maliwanag ang ating ilawan? Brothers and sisters, today Jesus reminds us, keep it burning. Keep your faith alive. Let your light shine so you can both see God's way and help others see Jesus through you. Be the light that shines brightly. Kung kayo po ay na-bless ng simple at payak na reflection na to, paki-like and share po dito sa Facebook. Kami rin po ay nasa Instagram, YouTube at Spotify. God bless po.